Habang paparking po ako dito sa isang grocery store dito po sa Muntinlupa ay kapansin-pansin po itong matanda na lumapit sa akin at nag-aalok siya ng kanyang paninda. At hindi naman ako nagdalawang isip na kunin na itong dala niyang dahon ng ampalya. Kasama ko nga po si Maylin at Ninita at may bibili nga po lang kami dito sa isang grocery store. At naantig ako dito sa matanda sa sinabi niya na sa edad niyang 84 years old ay ginagawa pa niya ito. Narito po ang kwento ni Tatay Francisco. Ayan po si Tatay, oh. Ano yung dala niya? Tulungan natin to si Tatay. Ayan, oh. Meron po akong matanda dito nakita.
Dahon ng ampalaya, sir.
Ano po yan, Tay?
Dahon ng ampalaya po, o binibenta.
Binibinta ninyo?
Pambili ko man lang ng gamot, sir. Apat na tali.
Ah, kayo po nangunguha niyan?
Ha?
Kayo po nangunguha?
Oo, may tanim ako sa likod ng bahay ko. Dinidilig-dilig ko na para yan, ang gaganda, sariwa. Oh.
Oh.
Oo, no?
Ayan, Maylin, oh. Ayan, oh, si Tatay. Tulungan natin si Tatay.
Ganda, oh.
Ha? Ayan, nakakaawa si Tatay, oh.
Kasamang bunga nga, para sabi ko.
Magkano po yan, Tay?
Ha?
Magkano po yan?
Kukunin mo lahat?
Hindi, tanong ko po magkano.
Ah, di ba na 25 na lang?
May nabenta na po kayo?
Ha?
May nabenta na po kayo?
Oo, isa. Isa lang kinuha dahil papasok raw sila sa trabaho. Lalagay raw nila sa munggo.
Oh, ayan po si Tatay. At kita ko siya dito natitinda, oh, ng ampalya, oh.
Hmm. Oo nga. Ang sariwa-sariwa.
Masarap naman ho yan, eh.
Ha?
Masarap po yan. Ah.
Oo nga, sa munggo po, sir. Ay, ako.
Oo.
Kuminsan din ako yun.
Ano pong pangalan niyo, Tay?
Francisco po.
Francisco Litanan?
Ritana. Kaya,
Malayo pa ho tinitirhan niyo dito?
Diyan lang po sa Malipay.
Ah, Malipay.
Sa Phase 1, Molino po sa sa amin.
Sakop po kayo ng Cavite na?
Oo, Molino po.
May binibili lang po kami dito. Nakita ko to si Tatay.
Ah,
Si Tatay, ano pa? Francisco.
Francisco.
Bita Ritanan, oh, yan.
Ritanan, Rubic.
Ayan, ayan na si Maylin.
<laughs>
At, oo, ano yan? Bibili natin to? Ano nita?
Bili man lang ng gamot.
Ayan, oh. Pambili daw ng gamot ni Tatay. May asawa pa ho kayo?
Ma, nasa Laguna po.
Ang mga anak po ninyo?
Nandun lahat sa Laguna. Ako lang mag-isa dyan sa bahay.
Sa bukid?
Hindi naman bukid. Kuha naman. Marami rin bahay ng mga kuwan. Malapit sa school, sa simbahan.
Ay bakit po kayo? Ibig sabihin sa inyo pong lupa yan?
Oo, yun. Binayaran namin yan sa mayari. Yung kinikilalang mayari niyan, mga Gordon. Si mga Puling Gordon. Ngayon, Ay, naano sila ng kwan. Malapit na rin kami siguro magkabayaran dyan.
May bibili lang po ako dito. Ay, ang ano po ninyo nasa Laguna. Ito po sa
Oo, lahat sa Pila.
Pila pa kayo. Ang layo pa pala na doon ng ano.
Pila Laguna.
Tapos iniwan ninyo yung asawa niyo doon.
Oo.
Dito kayo nag-i-standby.
Hindi, talagang dito ako. Si misis ko ang pumunta doon dahil nag-aalaga nung dalawang apo ko.
Ayan po si tatay.
Dahil wala ang uwi nung...
Alam ho kayo na nagtitinda ng mga ganyan?
Sinasabi ko doon, pag wala akong sabi ko, mamimitas ako doon sa likod ng dahon ng paladay ko, may pangbili man na ng gamot, kape. O, yun.
Oo. Oo.
<laughs> Hindi na muna utangin sa tindahan.
Ayan. <laughs>
<laughs> Ganun ako eh. <laughs>
Magkano po lahat yung tinda nyo, tay?
O di, bigyan mo na akong kahit. Ano? Marami mga sariwa rin.
Hindi kasi, tay, kung ano, kukunin ko na lang po lahat yan.
Oo, kukunin. Sige.
Ha?
Oo.
<laughs> Hindi, para sa akin po, makauwi na lang kayo, tay.
<laughs> O di, opo. O di ba 70 na lang lahat po yan?
70, ang dami niya na.
Oo. Ay, ako naman, pag sarili ko, di ako nagpipresyo sa mga kwan.
Oo.
Basta mabili lang.
Matabi po muna tayo, may dadaan.
O, sige po.
Sige, tay.
O, sama mo na itong lalagyan.
Oo.
Ang gaganda ng...
70 po halaga niya lahat.
Oo, di bale.
Tapos po, uwi na kayo.
Uwi na po ko. Bibili muna ako ng gamot.
Oh, yun, naawa naman ako kay tatay. Bibili na lang natin ito. Ayun, oh, ampalaya. Sarap naman yung ampalaya na yun eh. Panla ko sa munggo, ano.
Ay, oo, sarap to. Ako, ganun.
Ayan, oh.
Iniimay ko lang minsan pag di ako nagmumunggo. Iniimay ko lang bago pitpitan kong paminta. Ah, sarap ng sabaw na higop ko sa kanin.
Yung kutsilyo tayo, nandun sa likuran ninyo, baka masundot kayo.
Oo, nasa. Hindi, oh. Oh.
Ano po yan? Bigay na lang ninyo sa amin?
<laughs> Pambili man lang sir ng gamot, sir. Wala akong pera talaga.
<laughs> Ayan si tatay. Nakita ko lang ko kasi kayo, nakita ko nagtitinda nga kayo dyan. May kasama ko ito si na Mylene. Ang sabi po kasi itong kasama ko sa likod, bilhin na ninyo, bilhin mo na yon. Maawa ka kay tatay.
<laughs>
Nakain ba kayo noon? Ha? Nakain kayo niyan? Ayun, nakain daw sila niyan.
Oo, pang munggo.
Ayun si tatay.
Doon na lang po. Saan ito ilagay?
Ha?
Diyan na lang o dito.
Sandali po, tay.
Amin, pag walang tao, mabuti wala na pinauwi na. Pinauwi nung bayaw sa
Ano pa po mga alaga ninyo dyan, tay?
mga pato.
Ah, mga pato.
Yung anak kong isa, yung sa isang malaki kong bahay, alaga niya pato.
Mayaman pala kayo, tay.
Ha?
Mayaman pala kayo.
Hindi naman.
May malaki kayong bahay eh.
Hindi, pinatayo yan nung nabayaran ako sa trabaho nung araw. Bininta sa amin ni Kwan, 90,000 yung 900 square meter. Ngayon,
Dapat hindi kayo nagtitinda niyang ganyan. Marami palang kwarta si tatay.
Kwan, yung nabayad sa akin, ibinili ko yun para hindi ka na muna Mga ganun sa ibang kwan.
Ah.
Eh, inanuan nga kami dyan, yung mga bahay dyan, ililipat raw kami doon sa 13. Yung iba sa Naic. Ay, hindi ako pumayag kasi sabi ko may lote na ako sa Laguna.
Oo.
Doon sa tabi nung anak kong nasa ibang bansa.
Oh, sige po tayo, at yan. Bali, kukunin na po namin lahat yan.
Oo.
Magkano po ulit yung sabi niyo dyan?
70, kahit 70 na lang.
Bakit? Magkano po talaga ang price niyan? Bakit binababa ninyo?
Sabi ko, kung umano nung kwan, pag natagpuan ko yung ibang customer, minsan binibigyan ako 100.
Oo.
Kaya ako naman, pag talagang kukunin mo na, di ba din, kahit 70 na lang. <laughs>
70? Oh, ito po, bibigay ko po sa inyo tayo.
Oh, sabi mo, kunin mo ito, kunin mo.
Ha? Kasi po, kung hindi ko po kukunin naman ito, ibibenta pa ulit ninyo tay. Ha? Nakain po naman kami niyan.
O, doon na lang po ito, sir.
Ha?
Sa, oh, sige po.
Oh, kukunin ko na po ito. Ha?
Sige po.
Oh, ayan, binigay na ni tatay. Oh.
<laughs> O, sige sir, ha, maraming salamat po, ha.
Hawak Maylin. Ha? Oh, ayan po si tatay. Oh.
Kasi ito naman, oh.
Sukli ko po.
Ha?
Sukli.
Wala akong barya.
Ha?
<laughs> Kaya talaga.
Ha? Sukli po tay.
Wala pa akong barya.
Oh, eh, kailangan ko po yung sukli. Hindi po pwede po na wala kaming sukli.
Kaya nga, ipapalit ko naman para barya kaya dyan.
Ah, hindi, sabi po ninyo kanina tay, pambili niyo ng gamot, di ba?
Opo.
Oo yan, pambili na ninyo, pagkain na ho ninyo. Sa inyo na po yan lahat.
Oh, sige po.
Ano?
Sige sir, maraming salamat po.
Oh, ayan. Ay, si tatay. Oh. Parang na ano si tatay, nalulungkot.
Ah, oo nga.
Bakit nalulungkot kayo, tay?
Eh, siyempre naman, sa gabi, wala akong kasama sa bahay.
Hindi ba ako kayo nauwi sa pila?
Pag tinawagan ako doon, katulad nung isang linggo, umuwi ako dahil nung malakas raw ang hangin, nagiba yung bubong doon sa kusina. Kaya nakauwi ako.
Kaya, ilang taon na ba ho kayo, tay?
84 na po.
84 na, pero ang lakas pa ninyo.
<laughs> Ayoko.
Palibasa sa bukid siya, si tatay, ano?
Sanay ako. Nung nasa probinsya pa ako, puta maghapon akong araro sa palayan. Sinisinggit ko lang yung taniman namin ng palay.
Parang naluluwa si tatay.
Hindi. Pagdating doon, nasa lubong ko yung ano, yung alikabok, na ano yung mata ko.
Oo.
Kaya sabi ko, hindi ako nakapagdala sa kanya. O, sige sir po ha.
Oh, sige, ingat kayo tay ha.
At makauwi ako.
Ingat po kayo. Oo, ingat. Ayun na po si tatay. At least po, natulungan natin si tatay. Ayun, tuwan-tuwa siya. At least, yan mga ganyan, natutulungan natin sila. Para ma-share din naman natin yung blessing na dumarating din sa atin yun. Masaya na si tatay. May pambili na siya ng gamot. Ano, ayun si Ninita. At bababa tayo dito at may bibilin lang tayo. Tara na.